Mga idol, punta po ako ng Passi, Iloilo sa San Enrique. Inimbita kasi ako ni Pre Michael Pacaco. Shout out kay Pre Michael Pacaco sa binyag ng kanyang anak. Kaya mag-travel naman po tayo, mga idol. Samahan niyo po kami, mga idol. Idasal nyo lang po, mga idol, na makasip yung aming travel kasi malayo pa yung Passi. Maraming maraming salamat sa inyo. Kasama ko nga pala si Ping Probinsya TV at saka si Kasaging Vlogs at saka si Michael Vlog. Daanan po namin dun sa terminal. Tara. Larga na po kami, mga idol. Muna kami dito sa Flying V, mga idol. Pagas tayo ng Toki para full tank. Dito ako na, pre. Musa lang, imo sobra.
Thank you.
Tapos na po kaming pagas, mga idol. Alis na po kami. Balbal. Video ya aragyan ta. Ay ko. Ganyan talaga ang buhay vlogger. Maraming nag-imbita sa atin. Busog na naman si idol niyo mamaya. Abangan niyo, mga idol, kung ilang pinggan na naman yung maubos kong pagkain. <laughs> Baboy na naman. At ito na nga po pala, mga idol, yung aming kasama kanina na sinasabi ko sa inyo na si Michael Vlogs. Dinaanan po namin siya.
Bingawan, crossing Bingawan, going to Passi, shortcut.
Out dyan sa mga, shout out nga pala dito sa Bingawan. Dito na po kami, mga idol, sa Bingawan. Dito kami dumaan kasi para laktod. <laughs> Papuntang Passi. Daan lang muna si idol nyo dito sa Bingawan. At shout out nga pala dyan kay Ma'am Joy Limos. Dito po yan sa Bingawan. SB po yan dito, mga idol. Dito na nga po pala kami sa Calinog, mga idol. Malapit na po kami sa Passi. Ano to, natabo ko ng truck, ha? <laughs> Nabriya na truck dito, mga idol, wing van.
Na-stuck up siya.
Malapit na lang po kami, mga idol, malapit. Video lang nila, wala. Grabe ang ulan, mga idol. <laughs> Ito lagi na eh.
Welcome to Passi.
Dito na po kami sa Passi, mga idol. Manginaon ta sang baboy bala, mga idol, nga <laughs> estofado bala, mga idol. Nagagata do may baba, tagya ka estofado ko mo. <laughs> Kalayo-layo gid sa aton nga ginkadtuan diri, ah. Baboy man lang di aton kaunon, natural lang na, mga idol. Basta may gaimbitar sa imo, kadtuan mo. Kay talagsa man lang na ang ila nga pag-imbitar. Isa pa, luya mga balibadan ta kay gin-imbitar ta ni Pare Michael Pacaco nga magmaninoy. Eh, hindi na po ako nagdalawang isip na pumunta dito. Abangan nyo na lang mamaya, mga idol, yung aming ano, pupuntahan. Dito na po kami, mga idol, oh. Siyudad sang Passi City. Lipay pa gid tanda ko makita ang tanda sila cellphone.
Kita ko na, idol. Agis idol gito na.
Shout out din sa mga tricycle driver diri sa Passi. Daan na muna si idol nyo.
Try mo, idol, buksan mo bintana.
Alam ko marami kayo dito ang mga solid supporters ko dito. Buksan ko yung bintana, may kakilala dito sa akin, mga idol mo. Ay, idol. <laughs> Oh! Eh, ate kayo, mga idol. <laughs> Kilalang kilala talaga tayo dito, mga idol. <laughs> Mamaya, may masugaw duman mo. Oh, dyan dito kami nini nag-ano ha. Nag-milyon.
Tiyan tayo minutes ha.
Halos lahat ng mga motor driver dito sa Passi, mga idol, ay paragaak boys, paragaak driver. Ito, lutong bahay yan ha. Kaya mo ito, ganun tayo, no? Yan, oh, yan, yan. Ano pa?
Ito, ito, ito.
Ganyan, ganyan. Hindi lang mabuksi. Ano lang lang. Shout out lang pala kay Tita Liz Lutong Bahay. Daan lang muna kami dito, ma'am. At maraming maraming salamat sa linibre mo na pagkain dyan pagpunta namin dito pag Pintados. <laughs> Hindi nyo alam, dadaan na muna si idol nyo rito. Kasi gusto nyo, mga idol, magkaon di, pwede gid kamo diri makakaon kung makakadto kamo diri sa Passi. Dito po sa Tita Liz Lutong Bahay. Hanapin nyo lang po yan dito sa may Passi. Dito lang po yan sa harap ng Petron.
Ayos. Daanan ko kami, ma'am. Mangkot na kay nanay, ha. Tanong muna kami kay nanay, mga idol. Nay, mayong aga. Diin di ang Barangay San Enrique? Diretso pa na.
San Enrique, diin kamo San Enrique?
Kay Michael Pacaco.
Hindi namin kung ano nga barangay.
Wala ko kamaan.
Wala mo kabalo, pero diin.
Oo, sa ako ka barangay San Enrique, diya San Enrique.
Bali pakadto ni ma'am sa San Enrique? Sige, oh, sige, ma'am.
Okay, thank you gid, ma'am. Thank you, okay, thank you.
Kumbaga, ang San Enrique, separate sa Passi. Lain mga banwa bala. Kumbaga, amo yung pamangkot na kung diin barangay.
Daw Bingawan, San Enrique.
Kung diin nga banwa, kung diin nga barangay sa San Enrique, ti way ta kamaan, ti mamangkot lang kita karon kung kuan.
Wala kang talang, mga idol, basta dalhin mo lang si Magtanong.
Ay, may kontak kay kuan, kay Nong Michael.
Diyan ka kay Michael.
Mamangkot nyo lang kung ano nga barangay para pag-abot sa banwa karon, mamangkot sa banwa. Ay, kuno dahil diretso pa banwa kuno mo.
Si kuan to, mo bala, na-follow mo ra to.
Tanong na naman kami ulit dito.
Ito, tinda, balik, liko na to di.
Tanong tayo dito.
Tanong muna naman muna kami, mga idol. Diyan do, tultol ko do. <laughs> Wala, di, wala, liko sa tabilan. Mangkot ni sa bata ina.
Uy, na bata. Diri mangkot, ha. Diin ang Barangay Rumagayray?
Rumagayray.
Ito lang. Diretso lang.
Sundalo ya ragyan yo. May simentado.
Thank you.
Thank you, sir.
Lapit mo lang.
Thank you, thank you.
Mga idol, diretso, mga idol. Iba talaga, idol, no? Pag si Magtanong yung kasama mo.
<laughs> Marami man kaming tinanungan, mga idol, bago makarating dito.
Doon, sir, oh, pag
Grabe ang ulan dito, mga idol. Kaya kung nagmotor kita kaina, <laughs> nami gid atun kaina nga sitwasyon kung nagmotor kita eh. Ay, kung mga way lang nag-inura kita sa aga, mamotor lang man ako.
Nami nga tagmotor kung kuan dati. Nami tiyempo eh.
Grabe, tayo na to.
Ito yung Ikarga ko na sa Michael.
video ito. Hoy!
Naglamig ah.
Pre. Wala tabok to. Ay, amo to dyan.
Tara doon, tara doon.
Dito na po kami, mga idol. Dito na nga po pala kami sa Barangay Rumagayray, mga idol. Pero hindi pa namin alam kung saan yung bahay ni Pre Michael Pacaco. Kaya nagtanong muna kami kay Kuya.
Diin mangkot, ma'am? Diin mangkot? Balay ni Sir Michael Pacaco? Balay ni Michael Pacaco?
Di dapit, di mo?
Diin banda, sir? Ha? Balay ni Michael Pacaco? Barangay Raygayray daan?
Sino?
Barangay Raygayray daan yung lugar?
Raygayray, oo.
Diin yung balay ni Michael Pacaco?
Ato sa unahan pa. Basa, Bilang narigos na ko.
basa.
Ang unti magitakas. Takason na mo.
Oo.
Naman nga daw bahay kubo nga daw.
Oo.
Amo ila balay, sir?
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you, sir, ah. Pasensya gid, nabasa timo.
<laughs>
Sige, sige.
Shout out kay Kuya Sir. Maraming maraming salamat talaga sa pagturo mo sa amin kung saan yung bahay ni Pre Michael Pacaco. Kahit nabasa na po si Sir, okay lang po sa kanya kasi maliligo naman daw siya. Sana makita mo tong video na to, sir.
Barangay Rumagayray.
Iboto nyo si Nonoy Hernandez.
Makabenepisyo sa maabot nga eleksyon, suportahan naton kag botohon
ang aton nga mga kandidato nga nagapadalagan sang matama nga serbisyo. <laughs> Wala akong pakialam dyan sa inyo dyan sa Passi kung sino man ang mga kandidato dyan, ha. <laughs> At shout out nga pala dyan kay Nonoy. Kung manalo ka man, Noy, maraming maraming salamat talaga sa'yo. At nandito na nga po pala kami kay Michael Pacaco.
Ito, ito na.
Oo, tinapay ito.
Pre.
Oo. Ay, di mo ito. Oo, pare, oh. Idol.
Idol. Oh, una lang kamo, abas na kami.
Oo, ta.
Dito na po kami, mga idol. Ayan po yung kumpare ko.
Gutom ka na, Dol?
Gutom eh. Tapos di busong ta, pahabukon ta duman bala.
Bumalik na po pala kami dyan, mga idol, kasi walang handa po dito sa kanilang bahay. Nandun kasi yung kanilang handaan sa kanilang biyenan. Kaya nagbalik po kami. Malapit lang naman yung aming nalapawan. <laughs> Traffic kasi dito, mga idol, kasi two lanes lang po yung daan dito at umuulan. At maraming maraming salamat talaga kay Michael Pacaco. Ba, naglalaway na naman ako sa'yo, kuya. Pakal nga pakal si kuya. Bomba, kuya. Baboy sa daan.
<laughs> Iyan, pre. Saan?
Ayos na? Ayos na, pre?
Okay na, pre. Talungan lang mo na,
pre. Pwede na, pre. Bintana, pre. Diyan, hindi mo na ako.
Baba na, baba.
Bintana, bintana, bintana.
At nag-park lang muna ako dyan, mga idol. Nagsasayaw na nga si Michael Pakako, si pare, kasi tuwang-tuwa sa nandito na ako.
Pare.
Ako, pare, yung ano, mga naguli, kita sa Canada lang, oh, pare mo.
Ay, lagi. Okay lang, ah. Kadi, importante, nag-abot na kamo.
Una kamo, una kamo. Una kamo, una kamo.
Kain tayo, mga idol. Tupado.
Di ba?
Tara, pre. Tara, tara na.
Ay.
Una kamo, una kamo, una kamo.
Ayun. Kain tayo, mga idol. Gutom, gutom, gutom.
Shout out nga pala dyan kay Pre Michael Pakako at sa kanyang misis, kay Mare. Maraming maraming salamat talaga sa pag-welcome niyo po dito sa akin. Nabusog po ako. Isang trip pa lang ng pagkain ko at nagbalik naman ako. <laughs>
Paldo, mga idol, oh. Paldo.
Ilang pinggan na, Gol? Tatlo?
Tatlo.
Tatlong pinggan.
Tatlo ka pinggan.
Kasaging, busog na kasaging. Ang dalawa.
Tatlong pinggan lang yung naubos ko, mga idol. At pagkatapos kong kumain dyan ay nagpahinga-hinga lang muna kami dito. At meron nga po palang nagpa-picture dito sa akin, mga solid supporters ko po.
Oh, shout out mo dyan, oh.
At pagkatapos nila nagpa-picture dyan, mga idol, nagpahinga lang muna kami ng mga 30 minutes. Naka-ready na yung aming paragaak. Hindi talaga mawawala ang paragaak. <laughs> Kaya pagbigyan na po natin yung mga followers natin dito. At saka si Pre Michael Pacaco, mga dalawang beses na nga po pala yan po pumunta si Michael Pacaco sa akin dito sa Tapaz. Nakaabang na, mga idol, oh. Abangan yung paragaak namin. At ito na nga po, mga idol, paragaak ta.
Paragaak ta, mga idol! <laughs> Dito po ako ngayon sa Barangay Romag-Ayray, San Enrique, Iloilo. Inimbita po ako ni Pre Michael Barge, nagninong po ako sa kanyang anak. Kaya umpisahan na po natin magparagaak. Kalahati lang to, mga idol, iinumin ko kasi malayo pa yung aming uuwian.
Oh? Na. Umay na, oh, mapayotas paso.
<laughs> Oh, ito mga ano yung pulutan tao. Marami kaming pulutan, mga idol, ah.
Nagaak na.
Tapaz ka ba?
Basta Tanduay, masarap. Tanduay na kayo, mga idol, mga idol. Barato na, epektibo pa.
Epektibo yan. Pre, pre, thank you, pre. Yan, love you, pre.
Ayos.
Bukas.
Ito ba?
Buta na, pre, pre. Pre, buta na, pre.
Paragaak na, guys.
Ayos. Wow, marami kaming pulutan, mga idol, oh. Manok na linabukan, native.
Thank you, idol.
Sila.
Oh, linti, ano, way to hangin ba?
Way to hangin, oh. Ti ano yung sabor pa to? Ay, ayos.
Ay, ano, sabat, hindi mo, sabat?
Okay. Ayos, no?
Ayos.
<laughs> Sige, pre. Uubusin pa namin to, mga idol. Nagapasalamat gid ako kay kumpare ko, Michael Pards, pag-imbita dito sa akin, pre, ah.
Oo, welcome, pre. God bless, pre. Oh, thank you gid.
Oh, thank you gid sa time na imbita dito sa inyo nga kapistahan. At happy pista sa inyong lahat. At shout out po sa lahat dito sa San Enrique, Rumagayray, Iloilo.
Yan, maraming salamat.
Thank you.
Kag kanimo nga, pre, ah. Very na-appreciate ko gid pag-adto mo kahit nagatariti, kahit ganito. Thank you gid. Thank you, pare Glenn. Pre, pre.
Ayos.
Pre, kakaw.
Bye-bye.